Eto't uh, bangkay na natagpuan po sa bayan ng Maria Aurora sa lalawigan po ng Aurora. Nakilala na. Narito ang balita ni Romel Roque.
D Z M E Radyo.
Matapos ang isang buwan na hinahanap ang uh, kamag-anak nitong uh, namatay na uh, bangkay na natagpuan sa uh, bayan ng Maria Aurora, ay uh, wala tayong larawan nito na uh, ito mahigit isang buwan na. Nakilala na ang bangkay ng lalaki natagpuan sa Sitio Kamatis, Barangay Villa Aurora, Maria Aurora, lalawigan ng Aurora, matapos ang isang buwan na paghahanap ng pamilya nito. Kinilala ng mga kaanak ang biktima sa pangalan Faisal Mustafa Pakatum, wastong gulang, tubong Bataan, isang Maranao, sinasabing Maranao na Muslim. Ayon kay uh, Police Lieutenant Noel G. Salamanca, Deputy Chief Maria Aurora ng Maria Aurora Police Station, sa pamamagitan ni Police Major Ferdinand D. Otita, ang Chief of Police ng Maria Aurora uh, Police Station, ang biktima ay huling nakita sa Gapan City na tinukoy ng mga kamag-anak nito na naglalako ng kanyang mga panindang sari-saring accessories ng cellphone, mga salamin, mask for rider at iba pa. Sa pagsisiyasat ng Maria Aurora Municipal Police Station, lilitaw na sa pagnanais ng suspek na ma-mislead ang investigasyon ay sa kanilang bayan ito tinapon. Nakipag-coordinate na rin sila sa Gapan City Police Station para sa patuloy na investigasyon. Mayroon na din nga nakita posibilidad na person of interest na suspect na ginagawa ng masusing investigasyon para sa mas matibay na kasong gagaya dito na hindi ko na ibinigay ang pangalan na tinutukoy ng mga kaanak ng biktima. Mula sa lalawigan ng Aurora with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D Z M E, ang radyo.
D Z M E Radyo.
Maraming salamat kay uh, Romel Roque.